Akala ko po katapusan ko na. Akala ko po wala nang tutulong sa akin. Buti na lang po dumating kayo.
Ano ba kasing ginagawa mo doon? Bakit nag-iisa ka?
Nagkaroon po kasi kami ng hindi pagkakaunawaan ng amo ko po.
Wala ka bang pamilya na pwede namin makontak? Saan ang mga magulang mo? Kamusta naman po ang pasyente, Doc?
Normal naman ang vitals niya. Wala siyang fracture or concussion. Pamilya niya po ba kayo?
Ah, hindi po. Hindi kami magkamag-anak. Tinulungan lang po namin siya kasi muntik na namin siyang mabangga.
Ah, ganon. Maswerte ang pasyente dahil hindi kayo katulad ng iba
What do you mean?
na pinapabayaan na lang. Iniiwan at inaabandona. Marami kasi ngayon, mga walang konsensya at tinatakbuhan ang responsibilidad nila.
Oh, I'm not that kind of person. Not anymore.
If you'll excuse me. Excuse me.
I'm glad you're okay. Iha, nandito yung mga pulis. I-describe mo sa kanila yung itsura ng masamang tao na gustong magtangka sa'yo ng masama. Excuse me, officer.
Ay, ma'am. Hindi naman po talaga ako nasaktan eh. Pwede po hayaan na lang natin?
Ah, hindi. Kailangan mag-file ka. I-describe mo dito sa mga police officers yung itsura ng taong gustong manakit sa'yo.
Eh, hindi na po. Sir, sige po. Okay na po ako.
Sigurado po kayo, ma'am?
Opo. Salamat po.
Hindi pwede. Kailangan natin kasuhan yung masamang taong yun. Kasi nagtangka siyang gumawa ng masama sa'yo. Ano na lang iisipin nila sa ating mga babae na kayang-kaya nila tayo? Pwede mo silang kasuhan. Pwedeng attempted robbery or attempted homicide.
Ang galing niyo naman po, ma'am. Parang ang dami niyo pong alam tungkol sa batas. Abogado po ba kayo?
Yes, as a matter of fact, I am. Kaya sundin mong pinapayo ko sa'yo, mag-file ka dito sa kasong ito.
Maituturi pa rin po bang krimen yun kahit hindi naman siya nagtagumpay na pagnakawan at saktan ako?
Yes, magpa-blatter ka. Huwag mong hayaan na magagawa pa nila ito sa susunod na biktima. At huwag mong hahayaan na yung taong masasama ay hindi mapaparusahan.
Makakatulong po ba talaga yun para mapigilan natin sila? Parang yung dun po sa show ni Ka Lorena sa TV, yung mga taong nabibigyan po ng katarungan. Hindi naman po kasi nila ako kasing swerte. Malas po ako. Baka masayang lang po yung oras nating lahat kapag inilaban ko pa to.
Ganyang-ganyan din ako noon. Hindi ako nagsasalita. Pinapabayaan ko lang ang mga taong apakan ako at abusuhin ako. Dahil babae ako. But then I realized, kahit ano pang kamalasan mong pinagdadaanan, kung hindi ka tatayo, walang mangyayari sa'yo. Kailangan mo ipagtanggol ang sarili mo. Dahil kung hindi, tatapak-tapakan ka. At aabusuhin ka. Aagrabyaduhin ka. I'm sorry. Ay, hindi kita pinapaiyak. I'm sorry.
Okay lang po, ma'am. Totoo naman po eh. Masakit. Pero totoo.
At kung totoo, dapat ipaglaban mo. Hindi ka dapat matatakot. Kailangan alam mo ang worth mo. Dalawang bagay lang yan eh. Pwedeng maging kontrabida sa'yo ang batas. O kaya pwedeng kakampi mo ito.